Hello everyone and welcome back to our channel. So kung bago pa lang po kayo sa ating channel, don't forget to hit the subscribe button para maging updated po tayo sa ating mga upcoming videos. So our topic po this day is about order of operations. Ito po yung tinatawag natin na GEMDAS. So just a quick background, before po ang tawag dito ay PEMDAS. But then, binago po ang letter P at ginawang letter G. Okay, so yung letter P po dati ay tumatayo sa parenthesis. But for now, binago na po ito at ginawang grouping symbols. Kasi po, in grouping, hindi lang po parenthesis ang ating ginagamit. We are also using braces and brackets. So, i-discuss po natin yan later on. So, medyo pasensya na po kung medyo maingay sa ating background. Marami na po kasi mga bata sa labas na naglalaro. But then, kailangan po natin na gawin itong video na to dahil tayo po ay nasa module na ng Order of Operations. Let's start po. GEMDAS po ay ginagamit kapag tayo po ay nagsusolve ng more than two operations in one equation. So, ibig sabihin po, naghahalo-halo na po yung ating mga operations, hindi lang basta addition, subtraction, or multiplication, division, or addition, division. Okay, so nagko-combine-combine na po ng mga operations sa isang equation. So kapag ganun po ang ating isusolve, kailangan po natin ng skill or kailangan po natin ang knowledge or mastery sa pagsusolve using GEMDAS in order for us to come up with the correct answer. So sa GEMDAS po, hindi natin basta inuuna yung operation na madali. Ang sinusunod po natin dito ay number one, lahat ng operation within the grouping symbols. So pag sinabi po na grouping symbols, ito po yung nasa loob ng unang-una, kapag isang equation lang yan or isang operation or two or more, pero nasa loob ng unang grouping symbol, ang ginagamit po ay parenthesis. And then, kapag meron pa pong operation sa labas, sa unahan or sa dulo, and then may mga kadugtong pa, ang sunod po natin na ginagamit ay ang, ayan, brackets. Okay? So, another grouping symbol din po yan. Next po, paano kung meron pa ulit operation na nasa labas pa? So, ang ginagamit na po doon ay ang tinatawag na braces. So, ito pong itsura ng braces, yung ganyan. So, yan po yung mga grouping symbols natin. Ibig sabihin po, ang uunahin natin lagi ay ang nasa loob ng parenthesis. Next ay ang nasa loob na ng brackets. At ang sunod po ay ang nasa loob ng braces. Okay? So, marami po tayong mga grouping symbols. So, ito po yung three basic grouping symbols na usually na ginagamit sa GEMDAS.
Next po, ang sunod po natin na isusolve ay ang exponent. So, everything na mayroon pong exponent, yan ang ating isusunod sa pagsusolve sa GEMDAS. Okay, so kung halimbawa wala namang grouping symbols, walang naka-parenthesis sa ating equation, pero merong naka-exponent. So, una na agad na isusolve ay ang naka-exponent. Next po ay ang multiplication and division. So, dito po, together with addition and subtraction, hindi yan particular na mauuna kailangan lagi si multiplication bago si division. Or mauuna lagi si addition bago si subtraction. Hindi po. Kaya po tayo may bracket dito. Ibig sabihin, any of these two operations po ay pwedeng mauna. Okay, so sa multiplication and division, kahit sino po pwedeng mauna as long as ang susundin po natin ay solving from left to right. Okay, so mamaya sa mga examples po natin, makikita natin yan. Ganon din po sa addition and subtraction. So, kapag may nakita kayo na, uh, equation na maraming addition and subtraction na magkakasama, hindi po natin uunahin lahat ng addition and then saka tayo magsasubtract. Hindi po ganon. Okay, katulad po sa multiplication and division, ibig sabihin po nun, uunahin lang po natin, okay, from left to right. Kung nauna si subtraction sa left, tas saka nag-add, okay lang yon. Unahin agad yung subtraction, saka pa lang ang addition. Basta silang dalawa po, pwede yung magkabaligtad, basta po ang pagsusolve ay from left to right. Kung sino po yung mauuna mula sa left, papunta sa right. Ganon din kay multiplication and division. So, para mas maintindihan po natin, no, yung paggamit ng GEMDAS, let us now proceed to examples. Okay, so first example natin, six times the quantity of five minus two plus two to the third power or two cube. And let us go back to GEMDAS. Sabi dito sa GEMDAS, no, mauuna yung addition subtraction kaysa sa multiplication. But then, unang-una sa GEMDAS ay ang grouping symbols. So, ibig sabihin, ang uunahin po natin isolve dito ay yung nasa loob ng grouping symbols. Kahit na ano pang operation yan, basta nasa loob ng parenthesis or ng bracket or ng braces, yan po ang ating uunahin. So, una nyo munang gagawin, tignan muna yung equation. Huwag dire-diretsong magsusolve. So, By looking at the equation, tingnan agad, meron bang nakagrupo? Ayan, meron. Meron bang naka-exponent? Meron din. Okay, so yun yung mahahalagang dapat na inuuna natin. So, unahin natin yung grouping symbol. So, that's five minus two. Yung nasa loob ng parenthesis. So, five minus two is equal to three. Okay, so kami, ang laging ginagawa ng mga pupils, no, para hindi talaga nagkakamali, step by step. Okay, hindi yung sabay-sabay ng operation, sabay-sabay na sinusolve. Kasi minsan kapag dire-diretso sabay-sabay, nagkakamali or merong nakakaligtaan. So, after doing the first step, copy, ayan, bring down the numbers and operations na hindi pa natin ginagawa. So, ito pa lang po yung sinolve natin. Next, look at the equation again. So, next na gagawin ay ang naka-exponent. So, that's two cube. So, two cube, two, tatlong two yan, times two times two, that is equal to two times two, four, times two, eight. So, two cube is equal to eight. Okay, then again, bring down all the operations and numbers na hindi pa natin natatapos gamitin or isolve. So, six times three plus, and then yung sagot natin na eight. Then, being organized sa pagsusolve using GEMDAS, napakahalaga nun. Okay? At laging tapat-tapat para wala tayong naiiwan. Okay? So, next, ano ba yung mauuna sa GEMDAS? Multiplication or addition? So, according to GEMDAS, mauuna si multiplication. So, let us now multiply six times three, that is eighteen. Then, bring down the operation and number na hindi pa nagagamit. Last, let us now add eighteen plus eight, that is twenty-six. So, the answer here is twenty-six. Don't forget to box your final answer para madaling makita ang ating sagot. Kasi sa dami ng numbers, okay, so baka ito yung mapagkamalang sagot, diba? Or ito. So, kailangan binabox natin. So, yung nakabox, ibig sabihin, that is our final answer. Let's give more examples. Okay, so next example na po tayo. So, look at our second example. So, sa second example po natin, nakita na natin, no? Nandito yung tatlong grouping symbols. We have the parentheses, we have the brackets, and we have the braces. So, we also have here the exponent outside these grouping symbols. So, ano po yung una natin gagawin? We will first solve everything inside the grouping symbols. Okay, so sabi po natin kanina, unahin natin ay ang nasa loob ng grouping symbol. So, ang unang-una natin ulit na grouping symbol ay parenthesis. Sunod na isosolve yung nasa loob ng brackets. Then, sunod ay ang nasa loob ng braces.
So, let's start with the parenthesis. twenty-one divided by seven, that is three. Okay, so kapag natanggal na natin or na-solve na natin yung nasa loob ng first natin na grouping symbol, mawawala na yan. Mawawala na yung parenthesis. So, we will again copy the whole equation para hindi tayo nagkakamali. Okay, so, yan, nawalan tayo ng ink. Minus four. Okay, then, plus three squared. Okay, so next natin na isosolve ay yung nasa loob ng brackets. So, three times five. Yan yung bracket, yung nasa loob. So, that is fifteen. So, again, kopyain lahat ng operations na hindi pa nagamit together with the numbers. So, dito ay three plus. Okay? Yan. And then, plus three squared. Okay, next na gagawin, isolve yung nasa loob ng huli natin na grouping symbol. Okay, yung braces. So, ang nasa loob niya ay three plus fifteen minus four. Okay, kung nauna yung minus dito, tapos yung plus yung nandito, uunahin pa rin natin isolve yung minus. Okay, kasi di ba from left to right. Pero dito sa ating equation, nauna yung plus, kaya siya pa rin yung uunahin natin kasi from left to right. Pero kung nauna dito ay subtraction, si subtraction ang mauuna. Kasi kahit nga sino sa kanilang dalawa, sa addition or subtraction, pwedeng maunang isolve. Basta from left to right. Okay, so three plus fifteen, that is eighteen. Then, bring down yung operations and numbers na hindi pa tapos gamitin. So, medyo step by step po ang pinapakita natin dito para hindi talaga magkakamali. Then, last, ito na po yung last sa loob ng ating braces. eighteen minus four, that is fourteen. So, dahil wala nang operation na gamit na, hindi na natin ilalagay ang braces. Parang sa ginawa natin kanina sa taas. Then, plus, what is, ah, sige, bring down muna natin, three squared. So, three squared, okay, bago tayo mag-add, bago mag-add, exponent. So, ano yung three squared? So, that's three times three. The answer is nine. So, fourteen plus nine. So, what is fourteen plus nine? The answer is twenty-three.
And don't forget to box our final answer. So, ganyan po ang tamang pagsosolve gamit ang GEMDAS. Ayan. So, for our last equation, twenty-three minus two squared plus six times two. So, let's go back to GEMDAS. So, wala ditong grouping symbols. Walang nakagrupo. So, next tayo kay exponent. Meron bang exponent? Ito. So, unahin isolve. So, two times two, dalawang two, two times two, that's four. So, bring down lahat ng numbers and operations na hindi pa natin tapos gamitin. Okay, next po na gagawin, may subtraction, may addition, may multiplication. So, ano mauuna sa GEMDAS? Multiplication. So, let us first multiply six times two. That is twelve. So, si plus, di pa natatapos gamitin. Si four, si minus, at si twenty-three. So, ito po yung sinasabi natin kanina. So, kahit sino kay multiplication division, kung sabay silang ginamit, kung sino po yung nauna sa left side, yun yung uunahin natin isolve. Pareho lang naman po yung magiging sagot. Ganon din kay addition and subtraction. So, for here, nauna ang subtraction. Okay, so dahil magkapatid lang si addition and subtraction, from left to right, pwedeng mauna kahit sino. But then, ang susundan natin ay solving from left to right. Okay? So, twenty-three minus four, that is nineteen. Plus twelve. Okay, so nineteen plus twelve, that is now equal to thirty-one. Okay, so ito po ang ating final answer, thirty-one. And so, I hope mas nalinawan po tayo sa GEMDAS or yung order of operations natin in solving equations having multiple operations. So, nawa, meron na naman tayong dagdag kaalaman para sa oras na ito. Thank you very much for watching.